Yo, good morning sa inyo guys. Ayan, katatapos lang natin mag-walking at magpapawis dun sa labas. So ngayon, bago tayo maligo, ay may bubuksan lang tayong box at ipapakita ko sa inyo yung box na yun. Siyempre, kaya nga tayo nandito. Kaya ito na, hindi na natin patatagalin yan, no? Bubuksan na natin yung box na yan at baka buksan pa ng iba. Let's go! So, ito na ngayon guys yung ating box. Yan, medyo malaki, hindi rin naman kaliitan.
Wow.
At ito ay from Amazon.
Sana all.
Yan, Amazon.com. Disclaimer lang po hindi po ito sponsored video. Wala pong bayad ito or walang namilit or wala tayong pinopromote na kahit ano. So ayan, dito sa box ay makikita natin na dito siya pwedeng i-open. So hihilahin natin ito. So maya maya, check lang natin yung box. Ayan, parang naka-smile ano. Tapos may, ano ba yan, dimple ba yan o arrow? O bahala siya dyan. Pero pwede siyang lips, di ba? Na naka-smile. Tapos yun nga, pwede ring arrow. Yan, chinecheck lang natin, Amazon.com. Yan, barcode. At mukhang okay naman na. O, di ba? Japanese language yan, guys. So, hindi natin maintindihan yan. O, ito na. Buksan na natin. Paano ba yan? Ganito lang ata yan. Kasi gano'n naman yung nakalagay. Yan. Pero may gunting tayo ritong nakaabang in case na kailanganin natin ng gunting. Ayos ang box ng Amazon, ano? O, di ba? Hindi mahirap pa buksan. So, bali dito naman, ay, yun, ginaganon lang din siya. Bali, iaangat na lang siya. Pwede naman natin nang sirain ito kung gugustuhin natin, no? Ayan, no? Oh. Di ba? Yung maya-maya ng konti, ay malalaman nyo na kung ano laman nito. Okay? Dito naman sa kabila. Yan, daliri lang yung ginagamit ko. Okay. Oh, ha? Yan na. So, eto na siya. Alright, ayan, nakikita nyo na siguro. Ito ay, aha. Yan. Speaker. Bluetooth speaker na flip. Yan o, Flip 6, guys. Flip 6 JBL. Yan guys, yun lamang ng ating box from Amazon. So, ayan. Naka-plastic, naka-sealed. Maganda ang pagkaka-packaging. Ayos na ayos. So, tatanggalin natin sa pinaka-plastic niya. Okay, yan. Ganyan na yan. So, hindi na natin masyadong kakailanganin ng gunting, di ba? So, ito na siya. Tignan natin dito. Check tayo. So, wala na. Tabi lang muna natin itong mga to. At ito na.
Yung ating JBL speaker na Flip 6 nga guys. So ayan. Okay. Maganda. Nakasil din ang box. Ayan oh. May motto pa. Dare to listen. So ayan. Check natin maigi kung may damage. Wala naman. Okay na okay naman. So ang tanong, paano to binubuksan? No? So, ngayon ay chinecheck natin kung saan ba tayo pwede magbukas. Pwede dito at pwede rin dito. So saglit lang dahil nangangawit na ako sa pagkakaupo ko rito dahil nasa sahig nga lang tayo. Wait lang muna ha. Aray ko, aray, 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 aray. So ngayon guys, kailanganin na natin talaga ng gunting. Kasi dito talaga siya binubuksan. So ayan, dito. Merong tape na nakalagay. Ayan. So iano lang natin. Medyo mapuro lang yung gunting natin. Ayan, dyan. Ayaw niyang kumapit. Yun. Tapos ito naman kabila. Yun. So ayan, isa pa para sigurado. Yun na. So dahil tanggalan natin yung pinaka-tape, ganito na siya ngayon pagbubuksan natin guys. So ayan, sa box, makikita natin ay, teka, check lang natin kung anong meron. Hop! So ayun, ito yung kanyang isa pang box na mas maliit. At meron din siyang bukasan dito. Ayan, meron din dito. Okay, ayan. So, anong laman nito? Let us see kung anong laman. Aray ko. So, ito, meron tayo ditong cable. Okay. Naka type C. So, isa itong USB cable. Ayan. Type C. Makapal. Magandang quality. Siyempre, pag JBL, alam na natin yan. Expect na natin na maganda talaga yung quality. So, dito lang muna natin sa isang tabi. Yan. And then, ano pa ba? Mga laman ng white box na ito. The user's manual. Siyempre, ayan. Quick start guide. Ayan yung pinaka-guide niya. Flip 6 JBL. So, babasahin na lang natin to later. So, tabi lang muna natin din dito. Ano pa ba ang laman?
Okay. May nag-aaway pa yata sa labas. What? Ayan. May papel na. Ayun, may nag-aaway sa labas guys. Naririnig niyo siguro yun. Bahala sila. Basta tayo, tahimik tayo rito. Nag-unboxing tayo. Ayan. So, naka-Japanese language. Hindi natin maintindihan to guys. Hayaan na muna natin yan. Oh, ano pa bang meron dito? Nagwawala yun no. Grabe yun. Nagulat ako dun ah. Ayan, meron na namang papel. So, puro din papel. Mga babasahin ito. Pag boring tayo, pwede natin basahin to, gawing comics, kung maintindihan natin yung mga sulat, no? So, ayan ah. Tabi lang natin. Tapos, okay. So, wala na. Ayan, wala na. Wala na siya. Dito na tayo mag-proceed sa kanyang speaker mismo.
Wow.
Yan ang JBL. Yan, napakaganda. Napaka swabe ng design. Hindi siya ganun kalaki. Hindi rin ganun kaliit. Saktuhan lang. Ayan oh. Ayan yung kamay ko. Halos kasi laki lang din ng kamay ko. Diba? So ayan. Pinaka-design ng Bluetooth. Switch, power. On and off. Yan. Ayan pa. Flip 6. Nakalagay dyan. Okay. May slot dito para sa kanyang USB. Ano pa ba makikita natin dito? So yun lang. Napaka-simple. Napaka-minimal ng design. Oh, di ba? Walang masyadong koloreto o pampaganda sa kanya. So ito yung pinakasabitan kung gusto mong hawakan na nakaganyan or gawin mo siyang bracelet, pwede pwede rin naman. Di ba? So solid. Baling gagawin na lang natin ito ay ititest na lang natin, no? Para malaman natin kung talagang solid nga ba ang JBL Flip 6 speaker.
A few hours later.
At eto na ngayon guys, nandito na yung ating cellphone na isa. Ayan, yung cellphone nating isa. At syempre, ito yung speaker. So ang gagawin natin, buksan na muna natin itong ating speaker. So ayan. Yon, umilaw na at tumunog siya, no? So ngayon, bubuksan naman natin yung Bluetooth dito sa ating cellphone. Okay. Naghahanap siya ng magpe-pair sa kanya. Natunog-tunog siya. So ayan.
Natin. Ano yun? May lumabas. Ayun. Nag-ano na siya oh. Nag-detect. Bakit? Teka lang, check natin kung bakit. So ayun, sige, anuhin natin. Continue natin. Tapos ayan oh. Guys, di ba? Oh, basahin natin. Ay, hindi masyadong ano, masyadong nagpo-focus yung ating ano, ating cellphone. So buksan natin yung ating Bluetooth. Ayun na, mukhang connected na siya. Check natin kung connected na. Medyo hindi nagpo-focus yung ating ano, no? Ating camera. So ayan, ayan, Memas JBL Flip. Ba, may Memas, may pangalan na Memas, no? Ang gara, no? Ba't ganun, no? So, kaka-connect lang natin, no? Parang para sa atin talaga yung speaker na yun.
Sana all.
So, dahil okay na tayo, nakakonect na tayo, tatry na ngayon natin. So, hanap tayo ng music player dito. Yung nakaraan, no? Na ginamit natin music player, Toyo yun. Dun sa free nating in-unbox na speaker. Yan, so dito tayo maghanap ng music. So, teka, hahanap lang ako ha, kung anong pinakamagandang music. So, dyan lang muna kayo. Tingnan nyo lang muna yung ano natin dyan, yung speaker natin. Baka gumulong eh.
Gago!
So, ayan. Oh. Ito na. Ito, try natin patugtugin yung ito. Ito, saan na yan? Yan, remix. Yun. Tumutunog siya doon. Yun. So, saan natin? Uy. Solid guys. Ang lakas ng tunog. Maliit pero grabe. Buong buo ang bass guys. Grabe to. Pause muna natin. Yan. Grabe. Napakaliit niya. Ang lakas ng tunog guys. Napakalakas. Dito pa lang ako nag-volume kasi mukhang wala namang volume dito sa kanyang ano. Ah, meron. Ito pala. So hindi ko na ipakita kanina. Meron pala siya mga ibang option dito. No? Bukod dito sa nandito, meron siya sa ilalim. Meron nga ba? Parang wala naman. Ayan, meron. Ayan o. Di ba? May mga button siya. Yun no. So, ibig sabihin, pwede tayo mag ano dito. Magpindot dito bukod sa cellphone. So, ayun no. Ulitin natin. Ang lakas ng, grabe lakas ng ano niya. Bayo. No?
Ayun oh. Kita niyo yan. Bumabayo talaga siya. Ang lakas, solid. Napaka-solid naman ito. So yan, di ba? Yung ating, teka lang. Ito guys, yung ating JBL speaker from Amazon. So napaka-solid. Maganda. Napaka-minimal, napakaliit. Di ba? Minimal design. Walang masyadong kolorete nga or design na ginawa rito or in-apply sila dito sa speaker na to. Pero wala akong masasabi. Napaka-solid talaga. Ang ganda niya. So kung gusto nyo mag-avail ng ganito, search lang kayo sa mga online shop, doon sa mga legit. Make an review or search para sa mga online shop na bibilan natin ng mga ganitong klase ng, di ba, gadgets or speaker or kahit anong mga item na pwede nyo i-avail online. So ayan, maganda guys. JBL. Solid. So ayun guys, grabe, pinagpawisan ako sa video na to, sa pag-unbox nitong speaker na to. Napaka-solid oh, di ba? Oh, maliit pa sa mukha ko eh, di ba? Yung mukha ko laki. So paano? Maliligo na muna ako guys at magkita-kita again tayo next time at kung kailan man yan, hindi ko po alam. Peace out.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the